Nandito na naman kami. Mag-ano po kami, maggagayakan namin yung pagtatanim namin ng mga palay! Ano ba yung palay? Yung mga gulay, itatanim namin sa mga galon. Ang dami kong galon dito. Tapos magpunla doon sa may cup noodles. Nasaan yung cup noodles? Dito namin ilalagay yung ano, yung mga gulay na itatanim namin, lalagyan namin ng lupa, tapos itatanim namin dito. Sama ko si Andre. Ito, magpupunla kami ng mga maliliit, tapos ililipat namin sa ano, magkakaroon kami ng mini garden.
Backyard garden.
Backyard garden daw, sabi niya. Yan, Kajiman. Tapos, may lupa na rin kami dito. Tsaka ano. Ayan, Kajiman, mayroon na rin kaming lupa dito. Tsaka yung pinagsigaan. Ayan. Ayan, Kajiman. Yan yung iaano namin sa lupa, sa ano, sa pagtanim. Ayan, Kajiman. Ayan. Magre-ready na kami. Bubutasin pa namin tong galon. Tatanggalin pa namin tong dito banda. Yan. Morning, Kajima. Oh, ayun baba mo. Ayun.
Lagyan ko na.
Sige. Yan, Kajiman.
Hindi, huwag mo masyadong punuin yan, Dong. Huwag masyadong punuin. Dito lang, oh. Hanggang dito lang siya, oh. Yan, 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 dito lang, oh. Yan. Yan, Kajimar. Ang ginawa ni Andre. Nagmi-mix siya ng lupa at saka yung pinagsigaan. Minimix niya. Dagdagan mo pa yan, Dre. Bago niya ilagay dito. Tsaka dito.
Ganun lang, mi. O puno na.
Hmm?
Ganun lang hanggang
Ano, mag-iwan ka lang din ng ano, yung dito lang, oh. Kasi didiligan pa natin ng ano yan.
sisikin pa, mi.
Ito po yung Kajimar, yung ano namin, yung pangtanim namin. Ito po. Ano, ang dami. Dagdagan mo pa. Ihuwad mo na lang kaya yan. Huwad mo na yan. Tapos haluin natin ito dito.
Lagay ko na lang.
Yan lang muna, ha? Yan sa gawin na yan. Ito, oh. Hanggang dito lang, ano. Okay, halo mo. Ayan, Kajima, didiligan na niya. Ang ilagay mo dyan, Dre, itong ano. Hindi, gusto ko pichay. Ang ilalagay ko dito, pichay.
Pechay.
Oo.
Ano to, mi?
No, pichay. Ako, ayan, oh, may pichay dito. Kaso lang, ito, kangkong. Ay, spinach.
1, 2, 3.
Kung malaman kung ano tong itim, tsaka ano.
Tapos, sa apat din day, magkuha ka nitong tagtatatlo.
Lagay ko na ito, Mi.
Oo, sige. Ikalat mo lang, ikalat. Hindi yung ano, huwag mong ipundok sa isang ano.
1, 2.
Wala pa pala tayong
Ano, Mi? Okay na yung apat, Mi.
Oh. Bukod, lagyan mo na. O, diligan mo.
1, 2, 3, 4.
Karton, ay, papel na ano. Basil yan. Sweet basil. O, tapos hilira mo. O, yan. Alagaan mo, ha. Hindi araw-araw yan. Pag ano, patak-patak lang ng tubig yan. Hindi pwedeng, ano mo yan.
Dapat may sign tayo dito, Mi. Dito, sweet basil, tapos yung
Oh. Ito, oh, tatlo. Tatlo din. Di ba tatlong kulay to? O, tatlong piraso lang din yung bote na yan. Ay, yung ano, oh.
Ito, Mi, nalagyan mo na to. Nalagyan mo na to, Mi.
Ah?
Yung dalawa.
Wala, kinuha ko.
Mi.
Ayan. I-ano mo, lubog mong kunti. Hindi yan ata pag ganun ang tanim niyan, Dre. Oh, sige, yung mayroong mata.
Yun yung ilubog. Hanggang kami.
Sige, diligan mo yan. Hindi ko alam kung ano yung isa na yan. Kalimutan.
Ano na ako ito?
Sige, pwede na yan. Ano? Ito ka, GieMar. Green lettuce. Subukan namin kung makapabuhay kami dito ng green lettuce.
At saka ito, oh, Kajiman. Subukan namin kung makabuhay kami dito. Dito ko naman siya ilalagay sa mga malilim. Di ko masyadong itutok sa araw. Yan na, Greg, yung mga nabubutas dyan, Dre, lagyan mo na. Kaso lang, wala kang tubig dyan. Sige, dalian mo na.
Ito, may putos na. Kukulangin tayo sa buhangin.
Yeah. Magpunla lang muna tayo. Yung maglagay lang muna tayo dito isa.
Ano pa?
Ah, dito na lang.
Call me.
Pag tumubo, tsaka natin ilipat-lipat isa-isa.
Call me.
Ah, ito na lang. Kayo, maliliit ang buto. Ah, kibali dalawa. Paglalagyan ko. Tapos yung isa dito. Ay, ay, ay. Mali pala. Dito, tabi. Kasi medyo maano naman to. Hindi pa pala bukas to, oh. Ito, green lettuce. Ito para lang to sa ano, malilim.
Hindi na ako binibigyan ng
Ayan.
One.
Basta ito magkatabi, ano. Yan, Nakajima. Uy, saan ba yung video mo? Ayan, Nakajima. Tapos na kami magtanim. Naka, ano na kami. Ayan, nakahilira na doon, Kajima. Hanggang dito na lang tayo, Kajima. Bye-bye.